26 na Starlink devices ipinamahagi ng DOST sa mga paaralan sa bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija. Nagpamahagi ng 26 na Starlink devices sa DepEd schools sa bayan ng Gabaldon dito sa Nueva Ecija ang Department of Science and Technology, partikular ang Nueva Ecija Provincial Science and Technology Office. Naganap ang turnover ng naturang internet facilities nitong nakaraang Enero taong kasalukuyan sa Gabaldon Central School na pinangunahan ni DOST Undersecretary for Special Concerns Dr. Teodoro M. Gatchalian. Yan ay sa ilalim ng DOST Expanded Community Empowerment through Science and Technology o e-CEST program. Ang proyektong ito ng Regional Science and Technology Office ng Central Luzon ang kauna-unahan sa Pilipinas na nakapagsama ng pagbibigay ng internet service sa larangan ng edukasyon sa ilalim ng naturang programa. Layon nito na magkaroon ng mabilis at maaasahang internet service sa mga geographically isolated and disadvantaged o GIDA schools at mga komunidad dito na limitado o walang access sa internet. Makapagbibigay ito ng mahusay na resources at magbubukas ng mga oportunidad sa online learning, collaboration at research. Ayon kay Usec Gatchalian, nais ng ahensya na mapahusay ang porma ng pagkatuto ng mga mag-aaral. Hindi aniya na ito natatapos sa apat na sulok ng silid-aralan. Bagkus ay matatamo rin sa labas nito at pagkakataon ito na maihanda ang mga estudyante sa pag-angkop sa tunay na mundo. Nagpapasalamat naman si Provincial Science and Technology Office Director Lady Mel Sikat sa suportang ibinigay sa kanilang tanggapan upang maisakatuparan ang proyekto lalo na sa mga remote areas ng lalawigan gaya ng Gabaldon. Aniya, nakikiisa ang ahensya sa pagkilala sa mahalagang papel ng teknolohiya sa edukasyon. Ang Starlink ay isang satellite internet constellation na pinapatakbo ng SpaceX, isang private aerospace company na nagbibigay ng internet service sa higit 71 bansa. Kasama na dyan ang Pilipinas. Yun.
Mhm.
Galing. Sana all, no? Sana dito rin sa Guimba.
Oo nga.
<laughs> Para mabilis yung internet natin dito.
Kaya parang ano lang din yan, parang yung sa Globe gano'n.
Oo, pero kasi ito, ang gamit nito ay satellite.
Converge. Ay, di ba lahat naman yan ay gumagamit ng satellite?
Merong,
Tayo nga din, satellite din eh.
hindi, ito ang satellite constellation, parang group, siguro, may grupo, parang group of constellation, satellite constellation eh, nung yung nabasa ko ron sa kung ano yung Starlink.
Yung sagap ng signal natin, satellite. Baka meron silang sarili. Mhm.
Tapos ano siya, hindi siya katulad ng Converge at ng PLDT na may
Tapos ito libre.
oo, libre to. Oo, may yung Converge kasi sa ilalim daw ng lupa yan pinapatakbo.
Mm.
Ito naman parang direkta na siya eh sa satellite.
Mm.
Ito, wala nang tinatakbuhan pang providers.
Mga linya.
Oo, yung mga linya.
Oh, wala nang mga linya ng saka yung tower, walang ganon.
Ito direkta na siya. Meron siyang parang, oo, plate. Alam mo yung internet parang, oo.
Direkta sa ano sa kalawakan.
Oo, direkta na. Kaya, yung mga reviews na nababasa ko sa Starlink, although may kamahalan kasi ito eh, parang 23,000 ang yung device.
Ang mm.
Parang ganun.
Kung may gano'n ka ng device, anong mangyayari?
O di, solo mo yung internet, parang ganun.
Libre ka na sa ano? Oo.
Hindi kayo yung merong, I don't know kung may modem o router pa. Hindi ko rin masyadong naiintindihan eh. Pero hindi yun katulad nung ganun na merong nilalakaran pa yung internet service.
Mm.
Ganun. Kaya, yung mga ganung klaseng areas na remote na hindi natatakbuhan ng kable.
Oo.
'Di ba?
Doon pwede.
Oo, doon pa, oo. Maganda siyang mga source ng internet.
Ah, oo. Kaya kung hindi, so, ibig sabihin hindi naman kakumpetensya ng
Well, kung tutuusin,
dadami yan.
kung mas magiging affordable.
Saka kung libre.
Ay, oh, ngayon, eh, kung libre, oo. In fact, actually, yan yung tinatry nating i-invite. I-invite yung kanilang isa sa mga officers ng DOST para ma-interview sana natin kung paano, kung pwede bang mag-apply dyan, kung paano sila napipili, para naman alam ng ating mga tagapakinig.
Mm.
Yun.
Okay.